Good evening, guys. Ito na naman tayo, guys. Muling gumawa na ng video para ihain natin sa inyo, guys, ha. Ito, guys, oh. Hindi kasi gaano kadami, guys, ang tao dito. Kasi ang mga tao, guys, sa init ng panahon, andun sa loob ng simbahan, guys, dyan. Andun niya, guys, nagtampak ang mga tao, guys. Kasi sa tindi ng init, guys, kaya nangyari, ito na. Siya. Good evening sa inyong lahat, guys. Ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta, nag-subscribe sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Hangad ko at dasal ko nga sana'y pagpalain kayong lahat. Pagpalain ang inyong pamilya. At dalangin ko, mga kaibigan, nga nawa kayo ay ligtas din sa anumang mga sakuna. Dinadalangin ko ang lahat na nag-subscribe sa YouTube channel ko nga nawa kayo pakaingatan din ng ating Diyos sa araw-araw, ligtas sa mga sakuna, sa mga aksidente. At sa lahat ng gusto pang mag-subscribe sa YouTube channel ko, ngayon pa lamang po, ako po'y nagpapasalamat na po sa inyong lahat. Sana'y tulungan po ninyo at suportahan po ninyo ang YouTube channel ko. Dahil ang mga video ko nito ay wala pong masama dito sa mga video ko, kung hindi pawang mga mabubuting bagay lamang po. Mapapanood nyo dito, mga worship karamihan dito sa banal na gawain na ito.
Amen.
Worship.
Pinagpala tayo lahat. Amen.
Sa tungkol lang ito sa mga gawain, guys, sa mga video ko dito, guys. Walang halo dito ng mga pangit, guys.
Ialay natin ang ating lakas sa ating pagpupuri sa ating Diyos na buhay.
Yung ito, guys, ay ginawa ko ito para doon sa mga nag-request din nila. Mapapanood nila ang banal na gawain dito sa El Shaddai, dito sa Ambel. Kaya sino man itong gustong umattend dito sa gawain na ito, malaya kayo. Ang eksaktong address dito, guys, sa gawain na ito is Parañaque, San Dionisio.
San Dionisio, ang address niya guys is Ambil City, Parañaque. Nandito yun guys ang saktong address. Kaya kung gusto niyo umattend dito, pwede kayo dito guys. Maraming maraming salamat po guys. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta, nag-subscribe sa YouTube channel ko, nag-share, nag-like. Please sa inyong lahat, mga kaibigan, nawa, suportahan din po niyo ang YouTube channel ko dahil bago lang kasi itong YouTube channel ko guys at ayaw ko namang haluan to ng mga hindi magandang panoorin kasi andito tayo sa gawain, kaya puro mga kabanalan guys ang ihain ko sa inyo upang sa gayon pagkapanood ninyo ay makakuha din kayo ng tamang aral tungkol sa Diyos. Maraming maraming salamat po guys. Thank you very much guys. God bless you all.